Hello mga nanay! Welcome back to my vlog. Matagal-tagal na rin hindi tayo nagawa, nakagawa ng vlog mga guys, mga nanay. Kaya ito, ibabalik ko yung review ko tungkol sa electric saving device. Diba nakapag-review na ako dito? Kaso lang, nagtitrending kasi siya uli sa ano, sa, sa Facebook. Ang daming naniwala sa mga ano doon. Di ko lang alam ha, kasi nung inaano ko to, nung tinatry ko to, ano kasi hindi talaga tumalab mga guys, mga nanay. Ang dami ko pa naman binili kasi ano kami, malako kami sa ano, sa kuryente talaga. Kaya ang dami kong binibiling ano, electric saving device. At hindi ko na siya ginagamit uli kasi nga, ano tawag dun, wala namang epekto eh. Two months ko siyang tinatry noon pero ganun pa rin. Nung unang buwan na tinatry ko siya is, naano ako kasi sabi ko baka ano lang, hindi napasok agad kasi nga, ano na, yung may nakonsumo na kaming kuryente. So, inaano ko talaga nung isang, ano, nung isang buong buwan talaga, wala man. Ganun pa rin siya. Ganun pa rin siya yung ano, yung ano namin bill, tumaas pa nga kasi nagko-consume siya ng ano, ng electricity. O tingnan nyo guys, oh, mga guys, oh, ilang box yung inano ko, tatlo, apat, ayan, lima, ayan, lima, anim, o ayan, anim na box ng electric saving device yung binili ko sa online kasi nga naku-curious din ako na kung totoo ba talaga. Kung totoo ba talaga na ano, na nakakatipid tayo ng kuryente kasi nga may aircon kami dito sa bahay, tatlo. Tapos may ref noon yun, noon, noon, ngayon wala na, wala na kaming ref at hindi na masyadong ano sa kuryente kasi nga iba na yung pamumuhay namin noon at ngayon, mga guys, mga nanay. Matindi yung pinagdaanan namin sa buhay ngayon. So ayan na nga, ito nga electric saving device, ayan po. O, at ito na po siya. Ngayon mga guys, mga nanay, willing po ako ibigay ito sa inyo. Take at your own risk. Yes. Ah, kung gusto nyo talagang makita kung totoo ba siyang ano, kung gusto nyo i-try sa sarili nyo na mapuprove nyo na totoo hindi, kung naku-curious kayo yan. Ibibigay ko to sa inyo, pero mga guys, mga nanay, tatapatin ko kayo, wala po akong budget pang shipping <laughs> kasi nga iba na yung pamumuhay namin noon at ngayon. Pero hindi pa to nagagamit yung iba. Ilan lang yung nabuksan ko? Dalawa. Dalawa lang nabuksan ko yata nito kasi nga ano, ayan, may laman pa tong apat. Ayan, may laman pa to. Kasi tawag doon, itong dalawa, yan, nabuksan ko kasi tinatry ko talaga. At ang matindi pa nito mga guys, mga nanay, makakaano pa kayo ng ano, kami nagpagawa kasi kami ng ganito. Kasi nga, pagka sinasaksak siya mismo sa outlet natin doon sa ano, di ba nakadikit yung outlet sa ano, sa simento, sa wall.
Malaki kasi ang konsumo niya kasi nga itong ano niya, itong ulo-ulo niya, malaki yung ano eh. Hindi mo magagamit yung isang outlet kung sakaling dalawang ano kasi na malagpas siya, tingnan nyo. Tapos yung isang outlet, hindi nyo magagamit. Kaya ginagawa namin, yan, nag-aano ako. Pero doon sa may ref talaga, sa ref namin, kasi palibasa walang nagamit sa isang outlet kasi dalawa yun, doon siya mismo, mismo siya nilagay. Kaso sa ano, sa aircon kasi namin is ano, tawag doon, isang ano lang, isang saksakan lang. Kaya nagpagawa ako nito para doon isaksak, para ano sa ano ng aircon. Pero wala talaga mga guys, mga nanay, hindi nakakatipid, nangonsumo lang tuloy. Yes, nakakonsumo. Ayan, may mga laman pa po to. Kung sino pong interested at gusto pong mag-try, ayan, may laman po siya. Interested at gustong mag-try sa ating ano, ito, bibigay ko sa inyo. Wala pong problema. Kaso lang, <laughs> wala akong perang pampaship nito mga guys, mga nanay. Ayan. Ayan po, may mga laman yan. Dalawa lang yung walang ano kasi yung ginagamit ko. At hindi naman po sa pagmamarunong, basta sa akin po, wala po siyang ano, wala po siyang epekto ito. May mga laman to. Wala po siyang epekto mga guys, mga nanay sa akin. Kung kayo, seryoso kayong tao, katulad ko, willing mag-adventure ng mga iba't ibang ano, yan, dito ibibigay ko sa inyo. Libre kong ibigay. Kaso lang, kung malapit kayo, kung malapit kayo, yan, pwede natin, pwede tayo mag-meet up, bigay ko to sa'yo. Pero pag malayo, wala po kasi akong pang ano, wala pa akong pang bayad ng shipping. Ayan. Ayan, may laman yan. Dalawa lang yung walang laman. Basta, iba-iba kasi yung ano natin, di ko alam kasi nga sa, sa ano natin, sa mindset talaga natin, gusto natin makatipid. Kaya ayan, tinatry natin. Ito tuloy. Ito, hindi ko to binuksan, yung ano, ito lang isa, binuksan ko kasi tinitingnan talaga namin sa loob kasi may pinsan kasi akong marunong magtingin sa mga elektrisidad na mga gamit, kung ano ba talaga. Wala, ito lang naman ang laman niya sa loob. Ayan lang. Wala nang iba. Ito lang. Binubuksan namin sa loob. Kaya, di daw talaga angkop, sabi ng pinsan namin na makapag, makatipid tayo ng kuryente kasi nga, wala namang laman. Ito lang. Ito lang laman ng loob niya. At yan, naka, nakaano dyan, oh, sa ano. Nakaano dyan, ayan. Ayan. Dito. Nakaano dito. Pasensya na sa yung kamay, ano, marumi kasi yung gamit namin kahoy, di ba? May bula-bula yung dulo ng kahoy. Yan, ano yung kamay ko na, na ano ba yun? Namantsa, namantsa dun. Kaya again, mga guys, kung sino pong gustong mag-try, ibibigay ko po sa inyo to libre. Kaso lang kung malapit kayo, comment down below kung saan kayo malapit kayo. Ako nandito ako sa Bataan, pwede tayo mag-ano sa Olongapo, kaya sa Dinalupihan.
Basta hanggang dyan lang yung boundary ko kasi kaya kong mamasahe papunta doon sa, sa Olongapo o kaya sa Dinalupihan. Pero outside that boundary, hindi ko na po kaya magpadala ng shipment kasi po wala po tayong budget pagdating dyan. At hindi naman tayo sikat na vlogger, marami tayong budget para sa mga ganyan-ganyang bagay. Pero willing po akong ibigay ito libre para malaman nyo. Sabi ko nga, take at your own risk kung ano ba talaga yung magiging resulta sa paggamit nyo ng electric saving device. Basta sa akin, walay. Walay talaga siya. Sige po mga guys, mga nanay, sa susunod po nating pagkikita sa aking vlog. Ingat po tayo lagi. Bye-bye!